Mahigit pitong libong isla, mahigit isang libo at anim na raang lungsod at munisipalidad, at mahigit apat na pu at dalawang libong barangay. Isa ka rin ba sa nahihiwagaan kung paano pinamamahalaan ang mga lugar na ito? Nakadepende nga ba ang lahat sa presidente at sa Malacanang? Taong nineteen ninety-one nang maisabatas ang Local Government Code. Ito ay nabigyang bisa sa pamamagitan ng Article ten ng nineteen eighty-seven Philippine Constitution. Nilalayo nito na padaliin at gawing mas epektibo ang pagbababa ng serbisyo ng gobyerno papunta sa mga tao. Ang mga lokal na pamahalaan na tinatawag na Local Government Units o L G Us ay mga administratibong dibisyon sa ilalim ng pamahalaang nasyonal. Kung ang sentrong pamahalaan ay pinamumunuan ng presidente, sino naman ang namumuno sa mga L G U? Ang mga L G U ay pinamumunuan naman ng mga opisyales na hinahalal ng mga tao tuwing eleksyon. Sa mga probinsya ay mga gobernador at sanggunian. Sa mga lungsod at munisipalidad naman ay mga mayor at sanggunian. At sa mga barangay ay mga chairperson kasama ang mga kagawad. Katuwang ng mga nahalal na opisyal ang mga kawani ng gobyerno sa iba't ibang sangay nito. Balikan natin ang mga pangunahing antas ng local government sa bansa. Tatlo ito: probinsya at component cities, lungsod at munisipalidad, at barangay. Mag-focus pa tayo sa pinakamaliit na L G U sa ating bansa, ang barangay. Hango ang salitang barangay sa balangay o ang sinakyang pandagat na ginamit ng ating mga ninuno. Kadalasang nakikita natin ang salitang ito na pinaiikli sa apat na letrang B R G Y. Ang mga barangay ay kadalasang binubuo ng mga isa hanggang dalawampung libong tao. Kung ang isang household ay may limang miyembro, mayroong two hundred hanggang four thousand households sa isang barangay. Sa dami ng mga household sa isang barangay, marami rin ang kaakibat na mga issue at concerns kaugnay ng mga gawaing pangkaunlaran. Responsibilidad ng mga chairperson at kagawad kasama na ang kanilang tanod na panatilihing payapa ang kanilang mga nasasakupan. Sa kanila rin nakaatang ang pagsisiguro na ang pondo ng bayan ay mailalaan at maisasakatuparan sa pamamagitan ng iba't ibang serbisyo na nakapaloob sa Local Government Code of the Philippines. Tara, puntahan natin ang iba't ibang lugar sa Barangay Pag-asa para alamin ang mga ito.
Kapag naririnig natin ang salitang barangay L G U, madalas nating maisip ang gusali o opisinang ganito. Ang barangay hall. Dito nag-oopisina ang mga opisyal ng barangay gaya ng chairperson at mga konsehal o kagawad, maging ang mga tanod. Sa tuwing may nangangailangan ng tulong sa barangay ukol sa pagnenegosyo, pagsasaayos ng mga isyu sa magkakapitbahay o iba pang bagay na sakop ng barangay, ay dito sila dumudulog. Kadalasang may mga help desk din ang mga barangay hall para sa mga kababaihan at mga bata o ang barangay V A W desk. Paglabas natin ng barangay hall ay mayroon ding isang espesyal na pasilidad para sa pagsisiguro na malusog ang mga mamamayan. Ito ang Barangay Health Center. Dito maaaring makuha ang iba't ibang basic health services gaya ng pagpapabakuna o pagpapacheck up. Dito rin natin makikita ang mga barangay health worker natin na katuwang ng Kagawaran ng Kalusugan o D O H para sa kalusugan ng lahat. Labas naman tayo sa may kalsada. Nakikita nyo ba ang mga kalsada at patubigang ito? Kasama ang mga ito sa pinangangalagaan ng mga barangay L G U nang mapadali ang paglalakbay ng mga tao mula sa kanilang mga bahay papunta sa sentro ng bayan o maging sa ibang lugar. Bukod dito, sinisiguro rin ng mga barangay L G U na may sapat at ligtas na pinanggagalingan ng tubig ang mga mamamayan sa kanilang lugar at na may sapat na mga pasilidad gaya ng multipurpose at sports center para sa mga gawaing pangkomunidad at maging ang palengke o talipapa kung may espasyo para rito. Ilan lamang yan sa mga serbisyong naipapaabot ng pamahalaan sa pamamagitan ng mga barangay L G U. May bago ba kayong natutuhan? Ating lagumin ang mga importanteng puntos. Una, ang administrasyon ng pampublikong serbisyo sa lokal ay binubuo ng tatlong antas: pamprobinsya at component cities, panglungsod o munisipalidad, at pambarangay. Pangalawa, ang pinakamaliit na unit ng pamahalaan sa bansa ay barangay L G U. Pangatlo, pinamumunuan ang mga barangay ng chairperson at iba pang halal na opisyal. At pang-apat, ang mga barangay L G U ang may responsibilidad na pangunahan ang mga gawaing pangkaunlaran sa kanilang mga nasasakupang lugar nang mas madama at mas maabot ng mga tao ang mga serbisyo publiko.